Maraming taon kami naghintay ni Sarah. Subalit lubhang napakatagal maibigay ang anak na ipinangako ng Diyos sa amin. At isang araw, mahal kong Panginoon,
Babalik ako sa isang taon at sa ganito ring panahon. At pagbalik ko'y may anak na siya. Bakit natawa si Sarah at nagsabing kung kailan pa siya tumanda saka siya magkakaanak? Mayroon bang hindi kayang gawin si Yahweh? Tulad ng sinabi ko, babalik ako sa isang taon at pagbalik ko'y may anak na siya.
Eh, hindi po ako tumawa.
Huwag ka nang magkaila, Sarah.
Kaya po pala pinangalanan ako ng Diyos na Isaac.
ang ibig sabihin ng Isaac ay halakhak.